Balikan natin, mga kabrigada, ang report galing dyan sa Brigada News FM sa Daet. Forced evacuation sa mga coastal areas ng Camarines Norte. Tuloy-tuloy pa rin isinasagawa dahil sa banta ng daluyong. Brigada Christian Mago, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Batay sa datos na ipinalabas ng PAGASA, kabilang ang probinsya ng Camarines Norte sa mga lugar na malaki ang posibilidad na makaranas ng storm surge, lalo na sa mga low-lying o exposed coastal areas kung saan ayon sa PAGASA, life-threatening o napakamapanganib nito. Bagaman bahagya pa ring mainit at tila ba hindi paramdam sa Camarines Norte ang bagyong Pepito, tuloy-tuloy pa ring isinasagawa ang forced evacuation sa mga lugar na binabaha at ang mga residenteng nakatira malapit sa karagatan. Sa isinagawang pre-disaster assessment meeting naman sa bayan ng Mercedes, Camarines Norte, nagbabala ang alkalde sa mga residente nito na ipabibitbit niya sa mga pulis ang magmamatigas sa pagsasagawa ng forced evacuation. Kaninang umaga, sinuspindi na rin ng Coast Guard Camarines Norte ang pagpalaot ng lahat ng uri ng sasakyang pandagat papasok o palabas man ng probinsya. Una na rito noong Nobyembre 14 nang ianunsyo ng LTO ang kanselasyon ng biyahe para sa malalaking sasakyan. Hindi na rin pinapapasok sa probinsya ang mga biyahe na mula pa sa Metro Manila. Samantala, fully booked na rin simula pa kahapon ang mga hotel dito sa Camarines Norte kung saan karamihan sa mga ito ay pamilya ng mga may kaya sa buhay, subalit nasa alanganing lugar ang kanilang kabahayan na inaabot ng pagtaas ng tubig baha. In the heart of changing lives, ito si Brigada Christian Mago ng 102.9 Brigada News FM DAET, The Music and News Authority.